Paano nangyari na ang isa sa mga pinakahinahangaang public figure sa Pilipinas, ang Hotshot Engineer of Cebu, ang ideal husband at father, ay naging sentro ng galit ng publiko? Isang pangalan na naging synonym sa success, innovation at dream life, ngayon ay iniugnay sa isa sa mga pinakamatinding trahedya sa Cebu. Nung humagupit ang Bagyong Tino at lumubog ang mga lugar na never namang binaha dati, iisang proyekto ang sabay-sabay na tinuro ng mga tao. Ang The Rise at Monterrazas, ang multi-billion peso luxury project ni Engineer Slater Young. Ang tanong, paano humantong sa ganito? Para maintindihan ang downfall, kailangan muna nating balikan kung gaano kataas ang kanyang inakyat. Si John Slater Lee Young ay hindi isang nobody na sumikat lang. Ipinanganak siya sa isang Chinese-Filipino family sa Cebu. Ang tatay niya, si John Young, ay may-ari ng isang steel building manufacturing company sa Mandaue. Sa madaling salita, lumaki si Slater sa mundo ng construction at negosyo. Pero hindi siya yung tipong anak mayaman lang. Nag-aral siya ng mabuti. Nag-elementary at high school siya sa Sacred Heart School Jesuit, na ngayon ay Ateneo de Cebu, at kumuha siya ng civil engineering sa University of San Carlos. Naging licensed civil engineer siya. Bago pa man siya makilala sa T V, nagtrabaho na siya sa kumpanya ng tatay niya. Ang engineer sa pangalan niya ay hindi lang pandekorasyon, it was his core identity. At ang identity na yan ang gagamitin niya para buuin ang kanyang public image. Noong twenty eleven, pumasok si Slater sa Pinoy Big Brother Unlimited. Sa loob ng P B B house, agad siyang napansin. Siya yung hotshot engineer of Cebu. Hindi siya yung typical na housemate na gumagawa ng drama. Sa halip, nakita siya bilang isang natural leader. Siya yung clever o matalino sa mga task. Siya yung compassionate o may pakialam sa ibang housemates. At yan ang nagpanalo sa kanya. After one hundred fifty-five days, tinanghal siyang big winner at siya ang kauna-unahang lalaki na nanalo sa isang regular season ng P B B. Ang public trust na nakuha niya sa P B B ang magiging pundasyon ng buong karera niya.
Pagkatapos ng P B B, sinubukan niyang showbiz. Nag-appear sa ilang T V shows, pero mabilis niyang na-realize na ang mundo niya ay wala sa harap ng kamera, kundi nasa construction.
Dito na niya ginawa ang kanyang pinakamatalinong business move. Pinagsama niya ang kanyang public trust bilang Slater Young the Idol at ang kanyang credentials bilang Slater Young the Engineer.
This is our showroom. So we have samples of light blocks.
Ang business plan ng Light Block ay simple pero brilliant. Nakita niya ang problema ng Pilipinas. Tayo ay nasa Typhoon Belt at Ring of Fire. Laging may bagyo at lindol. Ang mission ng Light Block? To quote, "Future-proof your investment from the challenges of the Philippine setting." Ang Light Block ay isang patented, innovative na building material. Isa itong lightweight concrete block. Mas magaan daw ito. Mas matibay sa five hundred P S I kumpara sa three hundred P S I ng ordinaryong hollow blocks. At mas mabilis install. At ang naging ultimate marketing tool niya? Ang sarili niyang bahay, ang sikat na Skypod. Ang Skypod ang naging proof of concept niya. Pinakita niya kung paano gamitin ang light block para gumawa ng isang maganda, moderno at matibay na bahay. Naging aspirational si Slater. Naging siya ang go-to guy para sa engineering advice. Mula sa pag-aayos ng bahay hanggang sa pagpili ng materyales, ang sinabi ni Engineer Slater ay parang batas sa marami. He wasn't just a businessman. He became the Philippines' trustworthy engineer. Dahil sa success ng kanyang brand, mas malalaking players ang lumapit sa kanya. twenty nineteen, isang major developer, ang eight nine nine zero Holdings, na kilala sa kanilang mass housing projects tulad ng Urban Deca Homes, ay nag-acquire ng isang two hundred hectare mountain property sa Cebu. Ang pangalan ng property, Monterrazas de Cebu. Ang developer, Gen V Development Corp. Ang plano ng eight nine nine zero, mag-pivot mula sa mass housing papunta sa high-end luxury market. Para gawin to, binuo nila ang Monte Property Group. At sino ang kinuha nila para maging partner at maging mukha ng proyektong ito? Walang iba kundi si Engineer Slater Young. Ng twenty twenty-one, naging official ang partnership. Ang kumpanya ni Slater, ang Sky Estates Construction, ang magiging isa sa mga developers. Ito na ang magnum opus ni Slater. Ang tawag sa proyekto, The Rise at Monterrazas. Ang vision, isang luxury condominium na inspired by the Banaue Rice Terraces. Imbis na isang mataas na building, ang design ay terraced o parang hagdan-hagdan na sumusunod sa daloy ng bundok. Pero dito na rin nagsimula ang problema dahil ang bundok na pinili nila ay may madilim na kasaysayan.
Bago pa man i-announce ni Slater ang The Rise noong twenty twenty-three, ang Monterrazas de Cebu property ay matagal ng problema. Red flag number one, ang history ng property. Noong two thousand eight, ang developer ng Monterrazas na Gen V or Landco pa noon ay pinatawan ng cease and desist order ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña. Ang dahilan? Nagkaroon ng mudslide at flooding sa mga sityo sa baba ng construction site na sinisi sa mga limestone muddied water galing sa proyekto. Noong twenty eleven, nangyari ulit. Nag-issue na naman ng cease and desist order ang bagong mayor, si Michael Rama. Ang dahilan? Same problem. Malalang pagbaha sa Barangay Guadalupe na sinisi sa pagkasira ng natural waterways dahil sa development. Red flag number two, ang public outcry ng twenty twenty-three. Kaya nung i-announce ni Slater ang The Rise noong twenty twenty-three, bumalik ang takot ng mga tao. Agad-agad, nag-react ang mga urban planners at environmental groups. Nag-viral ang mga post ni Attorney Jesus Falcis na kino-question ang environmental impact assessment ng proyekto. Ang paggalaw sa bundok ay pwedeng mag-trigger ng landslides at mas malalang baha sa low-lying communities. Ang depensa ni Slater, dito ginamit ni Slater ang kanyang pinakamalaking asset, ang kanyang public trust. Hinarap niya ang kritisismo. Nag-release siya ng mga interview at video. Sabi niya, "I wouldn't have put my face on there if I didn't believe in the project." At binuhos niya ang kanyang engineer credentials. Sinabi niya na ang The Rise ay dumaan sa more than three hundred design revisions para masiguradong environmental safety and structural stability. Ipinagmalaki niya ang engineering ng proyekto. Mayroon itong sariling rainwater catchment at runoff control systems. May nineteen na detention ponds para kolektahin ang tubig ulan. fifty percent lang daw ang lupaing tatayuan, mas mababa sa seventy percent na karaniwang building footprint para mas maraming greenery na sisipsip ng tubig. At ang pinakapangako niya, ang proyekto raw ay not affecting the lowlands. Sabi pa niya, "We will continue to listen to community feedback." Pinaniwalaan siya ng marami. Siya si Engineer Slater Young. Alam niya ang ginagawa niya. Hanggang sa dumating si Typhoon Tino.
Nitong November twenty twenty-five, tumama ang bagyong Tino. Resulta, catastrophic. Widespread landslides at flash floods. Nag-iwan ito ng halos fifty hanggang sa mahigit one hundred na biktima. Libo-libong bahay ang nasira at lumubog. Pero ang pinakaikinagulat ng mga taga-Cebu ay ang mga lugar na binaha. Mga barangay tulad ng Guadalupe na nasa baba ng Monterrazas ay nakaranas ng baha na never pa nila naranasan.
Agad na lumingon ang mga mata ng publiko paitaas, sa bundok kung nasaan ang proyekto ni Slater Young. Nagsilabasan ang mga videos at testimonya. Sabi ng isang netizen, "It never floods in Guadalupe. But when Monterraza started construction in two thousand seven, it slowly started flooding already. And just this week, super lala ang baha." Ang tubig baha raw ay mocha-colored waters, alias anapog. Kulay putik na galing, anila, sa construction site sa itaas. May isang residente na nag-comment pa, "I hope your family is safe and warm after Tino, while our whole family almost died, thanks to your luxury project." Ang galit ay mabilis at matindi. Ang hotshot engineer na nangakong poprotektahan ang mga tao sa bagyo ay siya na ngayong sinisisi sa paglala ng trahedya. Ang dating Slater Young na palaging sumasagot na listens to feedback ay biglang nawala. Ang trustworthy engineer ay biglang tumahimik. Maging ang kapwa celebrity na si Albie Casino ay bumanat. "Check comments. I thought you were listening to feedback. Seems like you're awfully quiet now, bud." Ang downfall ni Slater ay naging twofold. Una, ang public perception ng isang engineering failure, ang pagbaha. At pangalawa, isang P R failure, ang pananahimik. Para sa publiko, ang kanyang katahimikan ay parang pag-aamin na. Ang brand na binuo niya sa communication at trust ay bumagsak dahil sa lack of communication. Dahil sa tindi ng public outrage, napilitan ng kumilos ang gobyerno. Ang Department of Environment and Natural Resources ay nag-announce ng isang full investigation sa Monterrazas de Cebu project. Hindi ito basta-bastang investigasyon. Nag-convene sila ng isang multi-stakeholder joint inspection, investigation, and assessment team. Kasama rito ang mga technical experts mula sa D N E R, Environmental Management Bureau, E M B, at Mines and Geosciences Bureau, M G B. Ang investigasyon na yan ang magdedetermine ng legal and engineering liability ni Slater at ng Mont Property Group. Pero para sa marami, tapos na ang husga. To be fair, may mas malaking konteksto rito. Ayon sa ibang eksperto tulad ni Engineer Carlo Jaca, ang problema ng Cebu ay mas malalim. Matagal na nilang sinasabi na ang poor urban planning at rapid urbanization ang tunay na sanhi ng pagbaha. Maraming developers ang bypassing regulations. Ang Monterrazas, sa madaling salita, ay hindi ang kaisa-isang may kasalanan. Ito lang ang pinakaprominente at pinakasikat na sintomas ng isang systemic na problema. Ang tunay na downfall ay ang pagbagsak ng kanyang brand authority. When your entire business model is built on your personal brand, you live by the brand and you die by the brand. Pero nung dumating ang bagyo at nasira ang pangako, ang tiwala ay gumuho.
Ang kwento ni Slater Young ay isang modern business parable. Isang aral na sa mundo ng negosyo, lalo na sa panahon ng social media, ang pinakamahalaga mong asset ay hindi ang iyong building o ang iyong produkto. Ito ay ang iyong pangalan. Anong thoughts nyo dito? Deserve ba siya na mabash o hindi?